Hello mga kajad! Ngayong araw nga pala, nandito po tayo sa S T I College Calamba at sa wakas natapos na po yung school year namin ngayong araw, pero may T H M event po ay magtatapos na din sila at eto na, nagsisimula na yun ng event sa pamamagitan ng M Cs at marami pang ibang performances ng mga T H M para meron silang performance po sa kanilang mga grades. O katulad din niya mga kajad, meron silang performance. O katulad na, napakaganda yan mga kajad, napaka-solid din yan. At pagkatapos pala ng performance nila, binigyan na kami ng certificate na Best in Certificate Participation and Attendance po sa seminar last June four sa Tourism Hospitality Principles two at nakakakuha ko ng Certificate Best of Attendance and Participation. Ay pagkatapos pala, nauwi na kami at pumunta kami sa Jose Rizal Coliseum at pumunta po kami sa graduation ni Ate Becca para umattend at kailangan niya po ng alalay ni Mami at ako din. At sa wakas may pa-picture pa ako. Pero may remembrance, kailangan tayo magpakuha ng picture para meron tayo ipopost sa Facebook. Ayan mga kajad, pumunta na tayo sa loob ng Coliseum ng Jose Rizal. Ang ganda pala, meron silang escalator, stairs, at ang ganda ng ambience. Pagkapasok ko, tinignan ko sa Ate Becca, sinusuot siya ni Mami ng graduation toga. Ayan, pagkapasok namin sa taas, bagong gawa ang loob ng Coliseum dito mga kajad. Malamig aircon at mahaba pang space. So katulad niya, pwede ka mag-basketball dito at maglaro at magkaroon ng mahabang events. Siyempre, nagpa-picture din si Mami at Lola Lily dito. Pagkatapos pala, nagsisimula ng event, nagsusot sila ng toga para sa sisimula ng commencement exercises. Pagkatapos pala namin mag-ayos, agad kami lumabas ng Coliseum at agad kami tatawagin isa-isa kasi para mas maganda ang tignan at mas maganda yung ambience. Para sa akin, kinukuhanan sila ng picture bago sila umupo sa kanilang upuan. Ayan, katulad ng mga graduates sila. Ayan mga kajad. Pagkatapos pala, pumunta po ako sa likod at picturean ko si Ate Becca kung saan po siya nakaupo. Ay, nasa likod pala siya pero di ko siya makita mga kajad. Pero pagkatawag ko sa kanya mamaya, kukuha na ko na ng picture. Ay, nagsisimula na po yung event ng host na magsasalita po siya sa, sa unahan para sa nalalapit na twenty twenty-four graduates. Ayan, pagkatapos po nagsasalita, agad na kami umupo at nagsisimula na po yung mga tatawagin kung sino yung nakakuha ng graduated or certificate mga kajad. Ayun, mga kaklase ni Ate Becca, nabuta ko nagpakuha ng picture. Ayan mga kajad, ayun mga kaibigan ni Ate Becca, si Mami, mga kakilala ni Mami, ang mga kajad. Ayan, may pa-picture pa sila. O, maganda rin yan mga kajad. Siyempre, kailangan may remembrance din. Ipopost nila yan sa Facebook ko. Siyempre, selfie muna ako para may remembrance din. Ayun si Ate Becca, nabutan ko, pinipicture siya kasama si Mami ko. Ayan mga kajad, o, ang ganda-ganda ng mami ko kasi sa personal niya magaling.
Maganda siya at inaas niya si Ate Becca mga kadyad. Pagkatapos po ng pictorial taking mga kadyad, agad na po si Mami mo po para manood po kung sino po yung kukuha ng certificate po at marami pang iba mga kadyad. At pagkatapos po, nagsisitayuan na yung mga kukuha ng certificate and medal mga kadyad. Siguraduhin ko po nandito si Ate Becca. Ay, maganda kasama yung kaklase niya. Ito po yung N C two Caregiving Batch one twenty-eight. Ito pala nandito si Ate Becca. Sa wakas, congratulations Ate Becca, nakakuha ka ng diploma. Sir ay Ate, congratulations and God bless you. At pagkatapos pala namin ng graduation ni Ate Becca, agad na kami lumabas sa Coliseum. At pagkatapos pala ng graduation event ng P W mga kadyad, agad na kami lumabas at pumunta kami sa Shakey's Salang para kumain at celebration po namin ni Ate Becca ngayong graduation. Ayan, nag-order na rin sila ng kakainin nila. At ito pala yung order namin po mga kadyad. Ay, inabutan pala ng gabi dito mga kadyad. Ito yung carbonara, Mojo's Chicken, Manager's Choice, and pepperoni pizza. So kain tayo mga kadyad. Ito po yung kakainin ko ngayon. Siyempre, treat po ni Mami ang mga kadyad. O, so kain tayo ng carbonara. Napakasarap yan mga kadyad. Siyempre, chicken nila, napakasolid din yan. Tsaka Mojo's. And, and kinain ko na lahat. Siyempre, magpakabusog tayo mga kadyad. Siyempre, food trip na naman ng mga tropa. Pagkatapos namin kumain sa Shakey's, agad kami umuwi. Hanggang dito na lang mga kadyad. Ate Becca, congratulations. Paalam muna. Bye-bye!